Kuha mo? Ha? Ito. Ito kung magbibiyak ka. Ay, laki. Pangit ng biyak. Ayan. <laughs> Kinukuha pagtapon ko, tingnan mo doon. Oh, tapos maya maya. Laki ng buhay. Sindihan mo ito, tay?
Ha?
Sindihan mo na yan? Buwas.
Yan, kagahon.
Buwas?
Yan, kagahon.
Aga. Ikaw sino nagbunot?
Oo.
Ay man mo kuhan.
Bara.
Bara.
Nga magbunot ka.
Ano yung
Ang paghakot sina ikaw la. Alat.
Ang bingkit ko na kay bukat
Waray alat?
tanglay may adat-adat para kuha ng tubig.
Ah. Ay may mo alat.
Iniram ni di ako na naturang
Ide.
Dara sa ibaw.
Mano ide?
Oo.
Kaya nagkupra siya?
Kupra na siya sa alang.
Buay. Sila sa nagkupras.
Oo, kinunok sa ka.
Pare pa sa uli.
Dadto pa sa kantaw.
Tapos gusto mo?
Bahag sa kulok bahag, pati ang adat.
Stop na. Ano kung ano to? Kung puno yung laman. Ito. Ayan. Marami na akong buhay dito. Ito pag maliit pa, maliit yung ano, tawag dito. Ganito. Hindi pa siya patubo. Ito malalaki. Parang isang buong bao na to eh. Ayan o. Matamis yan pag kinakain. Ito malalaki na. Ito, matamis to. Ayan. Iniipon lang yan kasi pag nasobrahan ng kain yan, magtatay ka. Dapat pa konti-konti lang. Ito masarap, parang ubod. Yan. Para ubod pa to kasi maliit pa. Ubod ng niyog. Ito medyo tamis-tamis pa. Ang laman yan parang ano, may tubig-tubig. Yung iba wala. Tapos ito parang matigas pa to ah. Ang laman niya parang bulak. Ayan o, bulak. Para siyang ano. Pero matamis yan. Matamis ang laman nito. Ayan o. Pwede rin ito pagkain ng baboy. Kaso wala. Wala kaming baboy.
Ha? Tibibing, may dababas tibibing? Hindi, iyan mo to. Lagay mo sa plastic. Bitbitin mo. May, may bag man oh. May bawi pa sa tibibing?
May
Ah, pakita mo. Ayan, kaya pinuputulan buntot para pag ano, pagtanggalin yung laman, hindi na mahirap. Kaya pakita mo nga rin. Ah. Tapos yung ano, yung may buhay. Dali. Ayan, kailangan ganyanan tsaka sa buntot para pag tinanggal na yung laman, hindi sa gabal. Ayan, konti pa lang yung ano. Buhay na. Ito, matamis to. Tapos kakagatin ko. Mm-hmm. Parang bulak. Parang bulak yung laman. Pero matamis. Mm. Mm. Ba? <clears throat> Ayun, kinakamada na ni tatay. Marami pa kaming bibiakin. Kapagod. Buay. Pinapakain niya yung baboy niya. Ganyan. Ayan na guys, natapos na yung ano, nyug. Biniyak na. Lutuin na yun mamaya. Ito, sisindihan yung sa ilalim. Ayan. Kaya po ba? Ayan. Kaya pausok lang. Yung bunot ang pangsindi. Doon para maluto.